Hi! Welcome back to my channel! Ay nako, mahirap magtagalog. Pero eto guys ha, explain ko sa inyo kasi may nagtanong din sa akin eh na bakit ko daw sinusubukan na parang trying hard ako pakinggan sa Tagalog. Eto kasi guys, may mga followers po talaga ako na especially sa Instagram ko, tsaka sa Facebook ko, may mga Tagalog din kasi. Tapos gusto ko po na maintindihan nila kaysa sa magtanong-tanong sila every now and then, uy, ano bang ibig sabihin ng ganito, ganyan sa Bisaya? Eh, hindi naman namin maintindihan. So, meron talaga kasi din akong friends na parang galit sila sa akin pag may video ako na, <laughs> na Bisaya kasi hindi nila maintindihan. Kaya, kahit na medyo trying hard pakinggan, pasensya na po kayo. Basta ako, tinatry ko lang talaga na magtagalog para maintindihan naman ng ibang friends ko at saka followers ko. So, clear? Okay. So, talaga bang naghubad ako sa, ano, sa baler? Tingin nyo? Tingin nyo? You will find out later, ha? Uh, bago ko ipakita yung video kasi, kailangan kong ikwento yung pangyayari sa likod ng camera. Behind the scenes. Charot lang. <laughs> So, eto, kasama ko si Janby, yung bakrit ng friend ko. So, eto na nga, pumunta kami sa Baler, nagpasyal-pasyal kami. Tapos, pumunta kami sa Hanging Bridge, tsaka yung museum, tsaka yung restaurant na may maraming lobster, nakalimutan ko na yung name. Basta makikita nyo ha, yung, yung mga pinagsasabi ko, makikita nyo yan sa first vlog na ginawa ko about Baler. So kung hindi nyo pa napanood yun, panoorin nyo na. So eto na nga. So nung pumunta kami doon, nakalimutan namin magdala ng swimwear. Sabi ko, sabi ko, paano to? Wala tayong swimwear. Sayang yung pinunta na. Kasi malayo ah. Medyo malayo yung Dicasalarin Cove. Tapos, maganda talaga yung lugar. Kasi malawak, tsaka white sand, tsaka yung mga plants, tsaka ang ganda talaga. Parang paradise. Literal na paradise. So, naloka kami kasi sabi ko, naalala na namin na wala kaming swimwear. Nandun na kami sa sasakyan, papunta doon. Ay, sabi ko kay Janby, uy, Amex, paano to? Wala tayong swimwear. Sayang yung mga pictorial moments doon. Tapos sabi niya, ay, alam mo naman, resort yun. Baka may mga nagtitinda ng mga swimwear, di ba? Ganun naman talaga sa resort. May ganun talaga na mga display ng mga sunblock, mga mga shades, mga swimwear, ganon. So, sabi ni Janby, uy, nandun yan for sure. Kasi ganun naman talaga basta resort, di ba? Ha, sabi ko, ah, kampante na ako. Sabi ko, oo nga, baka meron. So, sige, hindi na tayo mak- mag, ano, hindi na tayo magpapaka-stress. So, yun na nga. So, bumiyahe na kami doon. Medyo malayo, medyo ganun pa yung yung daan papunta doon. So, sobrang taas ng ganun, no? Tapos, yun na nga, pagdating namin doon, so, ang saya-saya namin kasi andun pa lang kami sa may entrance, makikita mo na talaga yung tanawin. Sobrang ganda talaga. Ay nako, i-check nyo yan talaga. Tapos, eto na, nung pinakahihintay namin. So, pictorial, pictorial na kami kasi naka-floral ako noon na ano eh, blue na parang polo, na yung uso, yung parang may mga floral-floral na ganyan. Tapos, shorts lang. Yun lang yung suot ko papunta doon. Tapos, nagdala lang ako ng sunblock. Tsaka, nagdala na din ako ng shades. Yun lang talaga yung dala ko. Ngayon, umabot na kami dun sa may ano. Tapos, nagtanong na kami sa attendant ng resort. Sabi namin, "Uy ate, saan dito banda yung mga may tinda na swimwear, tsaka yung, yung mga pangligo na ano, mga damit?" Sabi ni ate, wala daw. So, naloka kami. Sabi, sabi ko, paano to? Paano yung pictorial natin? Di ba sayang? Sabi ko talaga sa kanya, hindi tayo aalis dito nang wala tayong magandang picture. Sabi ko talagang ganon. So, <laughs> yun na nga. So, nag, nag ano kami, nag, sa Bisaya, nagmugna-mugna, gid mi og kanang mga ano, yung mga, <laughs> mga style ba? Kasi polo yun eh. Pwede mong itay ng ganon. Tapos pwede mong i-ano, yun. So, yun na nga yung ginawa namin. Ay, sabi ko, sayang talaga kasi paradise talaga yung lugar. Sabi ko, gusto ko talagang may pa-back picture, yung pa ganon. Gusto ko talaga yung ganon. Tapos gusto ko may video kasi uso yun sa Instagram, di ba, before na may video ka na ipopost, tapos may slow-mo, tapos di ba, nauso yun nung panahon na yun. So, yun yung ginawa namin, nag, nagta-try-try lang kami ng an-, mga ano yung design, ganun. So, yun na nga. <laughs> Sabi ni John B, wala tayong choice. Ano may mga ano kami eh. Sabi, sabi niya, tumalikod ka na lang. Tsaka sabi ko, ang panty ko tsaka bra ko, nude. So, eto na nga, para siyang may ilusyon na para siyang hubad. So, malalaman nyo sa video na ito kung ano yung ibig kong sabihin. So, kwinento ko na yung background story ng video ito. Tapos, <laughs> kayo na yung humusga kung talagang naghubad ba ako or wala. So, comment din kung ano yung nakita nyo sa video. Comment nyo dito.